Yeah. Good morning, guys.
I'm here.
Ayan, may lamok. May mosquito, anak, on my back there. The mosquito be faster. May mosquito there, oh. Go. Mm. Okay, so, kinaga, kinagat ko, kinagat ako ng lamok.
I love it.
So, nandito kami sa labas ni Alonso. Kakaligo lang ni Alonso. Ayan. Tapos na siya naligo. Tapos kami ni Angelo. So, Friday pa lang ngayon.
I'm here.
Dito ka, oh. Dito ka, oh. Hmm, Friday pa lang ngayon.
I'm here.
Yeah, wala, hindi pumasok si Angelo kasi wala silang pasok. And, pero pumunta daw yung teacher niya kanina, kaya lang wala silang classmates. Wala yung mga classmates niya. So, inano ko pa rin talaga na what, where?
Can you go there? Mm-hmm.
To the, don't go there, anak. There's kumaw there. So, binala ko din talaga na hindi papasok kasi ipahinga muna siya. Kasi dun sa school, dalawang araw na siyang umiiyak. So, kaya, hindi ko na siya, ano, hindi ko pa siya pinapasok ngayon. So, ayun, nandito kami sa labas. Ayan, may kalsada. Nandun yung kalsada. May mga motor dyan na dumadaan. Pero si Alonso, nandun yung aso ni Mother. Ayan, dito lang talaga kami. Ayan, may, and then may mga maisan dito. Ayan, pero hindi sa amin yung maisan na yan kasi wala naman kaming lupa dito na pwede mapagtaniman. So, ano lang yan, uh, sa Muslim yung may-ari niyan. Pero binebenta tong lupa na to.
Hey, I'm there.
Kaya lang, yeah. <laughs> Binebenta tong lupa na to. Kaya lang, sobra siyang mahal. So, five hundred siya. Ah, five hundred ata yung benta nila. Pero, may mga nyug kasi pwede mo nang maano yan. Mapakinabangan yung mga nyug dyan. May mga ano na, makuprasan na. Oh, why? So, makuprasan na yung mga nyug dyan. Eh. Nagmama, oh, why? Hmm. Mm, antok ka na. Sleepy yan. Hmm. Sleepy ka na. Wala man tayong stand, anak. Hmm. Wala kaming stand. Kaya, hindi namin maano. Maano yung phone namin. Ayan. So, dyan ko lang muna. Ay, malaglag yung phone natin, anak. Uy. <laughs> Wala, nagmaoy na si Alonso.
Hello.
Maoy na siya kasi antok na.
Wow, a butterfly is...
Ayan. May butterfly, oh. Ayan, oh. Tindahan, ayan. <laughs> Kumapit siya sa cellphone. Po, bakit? Ay, sorry na. Bakit po? Ayan, nag-crying-crying sa Alonso.
I love my butterfly.
Ala, hindi natin nalagyan ng ano.
You see the butterfly.
May mga pula-pula na. <laughs> Ah, ah!
It's gonna go out because his wings are feet.
Apaw, ah. Po. Yeah. Nagmaoy-maoy na si Alonso.
You see it.
Hmm.
Ang bata, inaantok namin. Ang bata, inaantok. Matulog na.
You already come out the butterfly?
Tulog na. Po. Hmm. Yan. Ha. Ano yan? Sino yan? Hmm? Ah, oh, sorry na. Ayun, so natapos na ako mag-repack ng bagoong ito. So medyo maanghang to, nilagyan ko siya ng sili, pero konti lang yung anghang niya. Kala ko nga masyado maanghang. Yung hindi maanghang na i-display ko na doon, kukonti lang yun. So ilalagay ko siya dito sa hook dahil ito yung kinuhanan ko. Oh. Yan. Dahil Pinoy tayo, kasi mahilig tayo sa ano, walang sayang. So lalagyan natin yan ng kanin ngayon. Ito yung ano, yung kaldero nung isang ano, maanghang siya. Pero hindi naman talaga totally. So dahil tanghali na rin, ito na lang yung ulam ko. So hindi na ako maghahanap ng ulam. Kasi sayang siya. Kung hugasan ko lang din. So, lagyan ko na lang ng ano, ng kanin. Ayan, oh. Di? Mm, diba? So, nagpink-pink siya. Sayang kasi mga lasa niya dito. Masarap yung ano, yung ginisa kong ano, bagoong. Pero ito nga, ayan oh, marami pa sa sandok. So, lagyan natin yan. Kunin natin yan dahil hindi tayo pwedeng magsayang. Yan. Sarap na ng ulam ko. Hmm, diba? Medyo maanghang nga siya. Tapos, ito yung nilagyan ko sa hindi maanghang. Hmm, meron pa dito. Ayan. Ah. Ang dami. Ayan, natulog na si Alonso. Habang, habang natulog si Alonso, nakapagtrabaho ako. Pero kanina, kanina ko pa yan niluto tapos malamig na. Ayan, oh, diba? Ay, sarap ng ano, medyo may anghang. Ayan. So, yan na yung ulam ko. Hindi na ako mag-ano. Kasi, wala na naman kaming ulam. Si Jella pala gusto dumede ng ano, ng gatas. Hindi ko pa nagawan. Ayun. So, yun lang guys for today's video. Thank you. Bye!